Yes, good morning guys. This is Shieg Raketero and so today is Sunday and our time is six forty. six thirty-five. Ayan. So nagsistart yung work dito Sunday. Sunday to Thursday. So ito na guys. Hmm, trabaho na naman tayo. Buhay O F W. So, ayan. Ay, grabe. Ang ganda ng araw, oh. So, yun guys, no? Uh, paalis na tayo. Punta na naman tayong work. Samahan niyo ako. Ay, grabe. Parang hindi pa ako ready mag-work ulit. But wala tayong magagawa kasi yun, Sunday ngayon. Sunday to Thursday, trabaho. Ayan. So, ito na yung way ko. Maluwalas naman yung panahon, no? Ayan. Ganda ng panahon, no? Ah, di ba? Dito sa amin maganda kasi may mga puno kahit papano, no? Hindi mo ma-feel na nasa disyerto ka, meron silang mga tinanim na puno eh. No? Ito yung lugar namin guys. In Khalid to. In Khalid. So, sa mga dating galing dito sa In Khalid, alam niyo tong lugar na to. So, sa mga kababayan natin na nagbabalak pumunta ng Qatar, ito ay, ito, para tong isang barangay dito. In Khalid. Malapit kami sa may Regency. So, yun guys. Ito ang nakikita nyo dito sa side na to. Ito yung Regency. Ayan. Ayan. Diyan kami kalimitan namimili noon. Pero ngayon, nasa Baladi na ang medyo mas malapit kami. Okay? Sa kabilang side eh. Pero ito yung Regency, nakikita niyo. Ayan. Tapos dito sa may traffic light. So yun, dito ako sa traffic light ngayon. Nag-aantay ng mag-go. Um, yan. Ganito ang buhay dito. Work, tulog, kain. Swerte mo kung pag mga weekend ay makalabas ka, may mga kaibigan kang nagyayaya para gumimik, di ba? Pero karamihan talaga dito, bahay, work lang. Lalo yung ibang ano, kasi Friday lang ang off, Saturday kami, ano, Sun, uh, Saturday and Friday wala kaming pasok. Pag sa school talaga, masarap mag-work. Na? So, yan. Go na kami. At yun na nga guys, na dito na ako. So, yun. Um, Antok pa yung mata ko. Parang gusto pa matulog. Ang maganda lang dito ngayon, taglamig na kasi kaya okay na siya. Hindi na masyadong ano ba, um, hindi na masyadong pangit lumabas kasi malamig na siya. Kailangan mo na may jacket. So, habang tumatagal, palamig ng palamig. Yan. Maganda nga dito sa Doha. Basta mga December hanggang May o April, malamig yan. So, pasok tayo sa loob. Daming yung dinadaanan ko, graba, di ba? So, ito, pasok tayo. Ah, ito yung loob. Yan, dito na ako sa loob, guys. So, kailangan mag um, tawag dito. Kailangan mag-in. Itong nakakainis dito, oh.
Thank you.
Yun, akala ko hindi ako identify. So, yun na nga, guys, dito na ako sa loob ng aking, ano, computer room, no? So, yun. <clears throat> um, grabe na. Grabe yung mga nangyayari sa Pilipinas. Pero okay lang yan. Uh, ano lang tayo. Basta magkaisa sana tayo na para sa ikabubuti ng ating bansa. So mag-ingat lang kayo palagi dyan kung saan man kayo. Sana ay maging okay na ang bayan natin. So kami naman dito sa mga mga, mga O F W dito sa Qatar or dito sa iba-ibang sa iba't ibang lugar dito sa Middle East ay mag-iingat din kami para sa inyong lahat at para sa ating lahat, para sa mga pamilya namin.